Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong June 29, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa June. Ayan, 6 pa rin po tayo dito. 29 sa ating petsa at 25 sa ating taon. June 29, 2025. Simplify po muna natin sila. 0 plus 6, 6. 2 plus 9 is 11. 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 6 plus 11 is 17. At dito, 11 plus 7 is 18. At sa bandang baba din po, 17 plus 18 is 35. 35. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 35. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 6 plus 11 plus 7 is 24. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede rin po natin itong matayaan. 35-24 or 24-35. Ayan mga idol, dyan 2 digits po sila, 24 at 35. Kaya simplify muna natin bago natin isumada. At ayun, unahin natin i-simplify ang 24. 2 plus 4 is 6. At dito sa 35, 3 plus 5 is 8. Ito po ang isusumada natin, 6 at 8. Unahin natin isumada ang 6, kukunin natin yung 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin dyan ng 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At dito naman po sa 8, ayan, kukunin mo natin yung 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. Pwede rin ang 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8 at 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na kuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June 29. Meron tayong 6, 24, 15, 33, 8, 35, 17 at 26. Ayan, rumble pa rin po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 60, 17 and 17, 17 at ay talaga 17 and 33.
And then 8 and 8 and 24. Then 15 and 35. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong June 29, meron tayong 17:33, 8:24 at 15:35. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan po natin sila, pwede rin po natin silang matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha ng mga ibang numero dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At then mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 29, 2025. Maraming maraming salamat po.